Hello, good morning everyone. So, ito nga tayo, no? Nagtitiktik tayo ng flooring kasi sira yung ating jackhammer. Minsan sa buhay natin, kailangan natin yumuko. Kailangan natin matuto magpakumbaba. Hindi lahat ng oras, hindi lahat ng panahon, lagi tayo nasa taas. Kaya kailangan minsan, kailangan natin bumaba, magtiyaga, magtiis para sa pamilya. Tutuusin lang. Dati rin naman ako nanggaling sa ganitong sitwasyon eh. So hindi na easy sa akin, hindi na maging mahirap sa akin bumaba ulit sa posisyon. Kailangan lang natin magtiyaga, kailangan lang talaga natin magsikap para sa mga pamilya natin, lalo't at kung may mga anak na tayo. Minsan kahit na masakit na yung katawan ko o may nararamdaman, tinitiis ko lang. Kasi kailangan eh. Kaya hindi ako nawawala ng pag-asa kung darating sa panahon na tayo naman yung nasa ibabaw. At least alam natin kung saan tayo nanggaling. Kaya minsan, samahan natin ang dasal, samahan natin ang panalangin sa mahal na Panginoon para patuloy tayong pag-ingatan. Kasi yun na naman ang number one na sandata natin. Dati nung bata ako, iniisip ko, sabi ko sarili ko, hindi ako papasok sa construction. Pero nagkamali ako. Ito palang pagiging construction worker ko ang bubuhay sa akin, pati sa naging pamilya ko. Pero proud ako kasi wala akong inagobyadong tao. Wala akong tinatapakan na tao. At higit sa lahat, lumalaban ako ng patas. Yung kinikita ko, pinambibili kong pangkain para sa pamilya ko, para sa mga anak ko. Alam kong galing sa maganda at pinagpaguran ko. Minsan umuwi ako sa bahay, namamaga yung kamay ko dahil napupukpok ko ng martilyo. Minsan may sugat ako. Pero wala yun. Mas ayoko nakita nagugutom o nagmumukhang kawawa yung mga anak ko. Mas pinaparamdam ko sa mga anak ko na ako ang tatay nila. Gagawin ko lahat para sa kanila. Hindi ko man naibibigay ng buo.